Joseph. O, sige, sige. Anong grupo niyo? Ano? Criminology. Okay. At live na live pa rin po tayong natutunghayan at dumarating sa inyong mga tahanan sa pamamagitan po ng Lucky 7 Channel 3. Magandang araw po sa lahat nating mga kababayang Marinduqueño. Nandito pa rin po tayo sa Boac Moriones Arena kung saan ay ginawa nga ang Color Fun Run na inorganisa nga po ng Philippine Red Cross Marinduque Chapter kung saan ay nagsasagawa sila. Ito po ay kalinsabay ng kanilang ika-70 taong pagkakatatag. At kapiling natin ang grupo nila JR at ni Joseph. Sila ay mga taga-Educational Systems Technological Institute o ESTI na kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Criminology. Alright, so kapanayamin muna natin sila. O, pa-shoutout na lamang sa kanila sa shoutout JR. Shoutout.
Shoutout sa mga kaklase ko dyan, sa mga BS Criminology dyan. Shoutout sa mga tuwak ko.
Alright, sige, yan. So sila, ito yung mga group, ang first year, second year, third year, ang mga first year.
First year, sir.
Ah, first year. Oy, anong likot mo? Ayun na, <laughs> dito ka. Ano, shout out sa mga klase mo. Yan.
Shoutout po sa BSc, Charlie.
Yan. Shout out naman sa mga BS Charlie. Ang hina naman. Ito mga to. Ano?
Shoutout sa mga BS Criminology, bravo!
Bravo! Wow! Sino mas malakas? Bravo, Charlie! Charlie! <laughs> Bravo! Ah, kumusta nga daw? Kumusta ang pagtakbo?
Mapagod, sir. Mapagod.
Mapagod, pero masaya kasi kasama yung mga klase.
Masaya.
Kailangan mo muna magpunas ng iyong ano at kitang-kita ka ang iyong mga <laughs> yan ang iyong pawis, kitang-kita. At ayan, ang galing pa naman nating camera man. Mamaya po ay muli ng panayam ang ating Vice Governor, ano. Pero baka may gusto mag-shoutout sa inyo. Para kayo, dali. Shoutout ay tatsa. Ano pangalan mo, pare Koy?
Manuel, sir.
Manuel, si paring Manuel makakasama natin sa live feed. Anong gusto mong ipabatid sa ating mga kababayan?
Ayun, sir, maraming maraming salamat po sa na-organize nitong fun run na to. Ang sinashoutout ko pala yung BSC Alpha. Ayun, shoutout BSC Alpha! At saka sa mga kabrad ko dyan! Arriba.
Ah, arriba. Ah, baka may gusto kang ano, special shoutout si Sir Maling ba yung teacher ninyo?
Hindi pa, sir.
Ah, hindi pa. Ay, magpasipsip ka muna sa mga teacher ninyo dyan sa mga taga-STI. Kay Ma'am Nardo, hi! At kay Tito RD Larga, ang may-ari ng ESTI nating kaibigan. Hi, special shoutout po sa inyo.
At saka shoutout din po kay Ma'am Darna, birthday kahapon. Maraming salamat po sa pag-invite, yo.
Yan, ikaw. <laughs> Huwag mahiya, wala ka nang ginagawang tama. <laughs> Yan, so, yan po ang baka may gusto pa sabihin ng mga taga-Charlie. Ang hina ng mga taga-Charlie. Oh, mga taga-Charlie, may ano ba, may mga... <laughs> So, yan po, nakakatuwa naman dahil isa po sa mga nakilahok dito. Oh, mag-big boy daw muna kayo, mga taga-ES eh.
Sir, may big boy, sir. Yes, may big boy po.
Mag-big boy. Sino nag-big boy dito?
Alpha, sir.
Sino yon? Nasaan yon? Yung nag-viral. Nag-big boy. Mag-big boy muna.
Wala, sir.
<laughs> Yan, pahiyay. Nag-big boy muna. Sino yung nag-big boy ng ESTI? So, yeah. Tara, tara. Siya ba yung nag-big boy? Ikaw yung nag-big boy? Ah, tara, tara, tara. Big boy muna, dali. Tara, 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 tara.
Shoutout muna yung ano, mapista mo din sa Talawan, sir.
Shoutout ka muna.
Mapista sa Talawan, Torrijos.
Saan? Taga-Talawang ka? Oh, ano? Oh, ang ganda na ng daan sa inyo, ano?
Opo.
Oh, yan.
Invited po kayo sa piyesta sa amin. Pumunta po kayo.
Kailan ang piyesta?
17 po.
Naparoon kami. Ah, sige.
Sige po.
Kasama natin mga taga Bravo.
Salamat. Pati Alpha po, Alpha, Alpha, Alpha.
Alpha pala, Alpha, Alpha. So, pero lahat kayo mga taga STI. Alright. So, sige. Isa po yung, ano pangalan mo?
Jerry Luhulo po. Jerry Luhulo.
Jerlo. Si Jerlo, kung matatandaan nyo, yung pinablish natin sa Marinduque News na nag-big boy, na nag-viral.
Ako lang po nag-upload na.
Ay, ikaw na nag-upload. Nasaan yung sumayaw? May talent ka rin. Patugtugan nga natin TikTok natin dyan. TikTok ka muna. TikTok, TikTok, TikTok.
Hindi po ako nasayaw nun.
TikTok, ha?
Hindi po ako nasayaw.
TikTok muna mga taga-STI.
Yung mga ano, mga TikTok.
Ha? Sige, baka may ano, big boy kayo dyan. Dahil masayaw kita ng TikTok. Dali, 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 dali. Dali, dali. <laughs> Masayaw kita mga taga-STI. <coughs> So, yan. So, ayan, big boy daw, big boy, big boy.
Napatugtog na po, big boy daw.
Sino masayaw? Ito, ito. Tara, tara, big boy kita, big boy. 1, 2, 3, go. <laughs> So, yan, live na live pa rin po tayo dito sa Boac Moriones Arena. Baka may gusto kayong batiin, special shoutout ng takbuhan, bali pagsipain. At ito, kapanayamin natin yung nanalo, ano, yung pinakaunang tumakbo at nag-finisher natin dito sa Boac Moriones Arena. Panayamin naman natin. Hello, number 188. Swerte ang 188 dahil siya ang pinakauna sa finish line. Pangalan mo?
John Paul Fidelino po.
John Paul Fidelino. Taga saan ka?
Tabi po.
Taga Tabi. So ikaw ang pinakauna, oo, na dito sa finish line ng ating Color Fun Run inorganisa nga ng Buwaka, ng Philippine Red Cross. Anong ginawa mo paghahanda? Ikaw ba talaga ay ano na, runner na?
Yes po.
Oo.
Ano, varsity player po ako ng Arellano University po. Then katapos lang ng NCAA ano po namin season 98 nung April 1920 po. Then nung pagkatapos po, umuwi po ako at nagbakasyon. Yun. Then hindi ko na-expect may fun run po pala dito kaya nag-try din pa akong jumoin.
So anong ginawa mong paghahanda na para, pero talagang pinangarap mo na ikaw ang mananalo ngayong araw? Para bang nilagay mo na, tumimo na sa isip mo?
Hindi ko naman po na-expect na mananalo pa ako kasi pagkatapos ng laro ko po sa Manila, nag-chill-chill na lang po ako <laughs> kahit tulog.
Okay. Pero good to know, at least ikaw pala talaga ay batikan na manlalaro ng Arellano University.
Opo. Yes po. Yes po.
Pero saan ka nag-aral ng high school?
Sa ano po, Marinduque National High School po.
Tapos during your high school, na ano ka rin, nalaro ka rin?
Ng Sa ano po, track and field pa rin po sa Cavite,
Track and field.
And for our second placer is race
Dasmariñas, Cavite po.
Ang galing mo pala.
bib number 142 sa male category.
So, tawagin na yan. So, congratulations and I'm so happy dahil nakiisa ka dito sa activity na ito.
Race bib number 142.
Number 188 ho, ang number 1 na sa finish line nitong Color Fun Run. Alright. So, tuloy-tuloy pa rin po ang ating special coverage. Dito naman, dito tayo sa may bahagi. Mga taga-ESTA pa rin kayo? O, mga taga-STI bati. Big boy, ang laki-laki mo, oh.
Okay, our second placer is Ian Lester Padolina with race bib number 142.
<laughs> Big boy. Ayan. Big boy. Oh, ito pangalan, bati, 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 bati.
Nabati ko yung mga klase ko, saka yung mga teacher ko po.
Shout out. Shout out sa katipan mo.
And for our male category, race bib number 188.
Shout out sa Third Year Bravo.
Teacher. Teacher, bro, oh, lakasan mo naman.
Mr.
Sa mga instructor namin.
John Paul Fedelino.
Ah. Alright. Ito mukhang ito ang kanilang spokesperson.
Miss namin, miss namin.
Dito tayo, no, magsisimula na po ang awarding ceremony. Ayan, binibigay na. So, papakita natin yung pagsisimula ng awarding. Dito tayo.
Okay, let's move to the female category. Our third placer for the female category goes to race bib number 136. Female category po goes to race bib number 136. 136. <clears throat> Sa female category po, nasaan po si race bib number 136? 136.
Uy, ito pa rin.
Wala.
Joke lang. <laughs> Hindi naka ano, dapat naka-cross post to kay Vice. No?
Sir, nasa isang lapel. Nasa isang.
Nandun. Nasa, ay, sa akin na pala isang lapel, sorry. <laughs>
Sir, bigay mo kay Bay.
Hindi. Bakit?
Ganun mo.
Nakabukas na. Ah, pinatay ko to. Ay, hindi, bukas pa.
Sir, layo-layan. Grounded. Layo-layan.
Background.
Okay, si Patrolman Denver Abelio ng PNP. Ay, wala na wari si sir. Sa MPP. Okay, for second category is race bib number 180. Miss Ashley Malimata. Ay, nandun.
Jennifer.
Okay, and for female category, race bib number 179. Miss, hindi man. Ashinet Malimata. Magkapatid po pala itong first and second runner.
A6, no?
Okay, and now, we will award the youngest participant, youngest finisher, to Miss Lynn Angela M. Ala. With race bib number 141. Also, we have the oldest participant. Our oldest participant goes to Engineer Vicente Pineda. May we call on Engineer Vicente Pineda? Ay, umuwi na ba si sir? Okay, let's proceed naman po sa pagbibigay ng certificate sa ating mga partner agencies. So, Philippine Red Cross Marinduque Chapter, Certificate of Appreciation is given to Alpha Kappa Rho Fraternity and Sorority for their contribution and support to the Color Fun Run Kick-Off of Philippine Red Cross Marinduque Chapter in celebration of its 70th founding anniversary. Given this 13th